<laughs> ang dami nangyayari sa video na to. <laughs> dati, ang si, nagpas dito. Na. Oo, kay, alam mo, hirap pag may katropang hindi nag-aral masyado. <laughs> Kailangan mo. mo pang i-explain. <laughs> Di ba, Daddy? Ang dagat dati, ganito kata. Sobrang taas dito sa stone. Ang hula ko dito, ano to, nagbanggaan yung mga tectonic plate. Mas malalim. Hindi ko naman. <laughs> Tapos, nabuo tong mini ano na to. Mini bundok na to. Naggano na no. Pero dati talaga mataas ang dagat da. Nagbungguan yan somewhere dito. Kasi tignan mo to. Magbubungguan yan dahil nga. Hindi yung... siya coral eh. O seabed siya eh. Bato siya eh. Bato siya Bato siya na nag-collide ganun. Kaya nga. Kaya nga siya. Kaya niya siya nag-ganun. Nag, nag, dahil dati ang dagat mataas. So yun yun. Pababa ng pababa. Marang yung spaghetti. <laughs> Sige, wag niyo akong pakinggan. Masasabi niyo na lang sayang hindi ako nakinig sa wisdom ni Binong nabubuhay pa. <laughs> Mama Akar, di ba nung kapanahon na mo mataas pa yung dagat dito? <laughs> Naabutan yung pagbubano. <laughs> Ang dami nangyayari sa video na ito. Nandito <laughs> tayo sa batuhan habang may nagtakarap. yeah